Dito mga master, yung terminal ng ano, mga tricycle na papunta kila misis sa Imbalbalatong at saka mga ano, ibang karatig na barangay.
Wow.
Yan o. Oh, dito yan. Sentro ng POZORRUBIO ito mga master. So yan. Samahan nyo kami mga master sa aming pong uh, pag uh, papasyal ulit dito sa bayan na ito. Let's go! Alright mga master, andito ako sa may bayan ng uh, POZORRUBIO mga master. Ayan. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo mga master yung uh, buhay-buhay nila dito. Uh, kaya naisipan ko mag-video habang inaantay namin mga master yung mga kasama namin. Alright, so nagpagu- pa, nagpagupit pa yung mga kasama namin. Siya na, nabubulol ako ha.
Wow naman!
Ayan o. Habang inaantay namin yung mga nagpagupit at ang mga bumili, ayan, naantay ka o kayo.
Wow!
Nag-video ako mga master para sa ganun eh, i-share ko ba ang buhay-buhay nila dito mga master.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, uh, bayan ng POZORRUBIO ito mga master ng Pangasinan. So dito terminal ng uh, Imbalbalatong, Sugcong at saka Villegas, and then kasama ng Labayog ata, hindi ko alam mas mga master.
Wow!
So yun, so samahan mo, samahan niyo po kami mga master sa aming pong uh, uh, pagpapasyal uh, dito, at sana'y uh, huwag kayo maboring sa aking bawat uh, mga video ha.
What?
Yan mga master. So alright, let's go.
Okay, sir, let's go.
Yun mga master, yan, samahan nyo kami sa aming pong pag uh, bye-bye dito sa may bayan ng POZORRUBIO.
Yes! Wow.
Yun mga master, ayan, uwi na tayo mga master. <clears throat> Nandito na kami sa may kalsada ulit at uh, nagbibideo na ako habang kami umuwi. So yan mga master, samahan nyo kami sa aming pong uh, pagbabaybay sa kalsadang ito habang kami po ay uh, umuwi. So yan, so samahan nyo kami mga master upang uh, uh, may share ko po yung uh, buhay namin dito sa probinsya ng POZORRUBIO. Sa bawat manonood ko dyan, ayan, bawat mga pinsan ko dyan, mga pamangkin ko dyan, kababayan ko dyan sa La Union, at sa, sa saan man sa karatig ng uh, mga bayan ng uh, Luzon, Visayas, Mindanao mga master. So maraming salamat sa inyong mga suporta sa aking mga bawat video na ina-upload mga master.
Nice.
Yan, dito tayo tayo mga sa may kaliwa mga master. Alright. Okay, alright. So shout out po sa bawat isa mga master, sa bawat uh, uh, dumating na ating po mga subscriber natin dyan. So shout out po sa inyo sa mga kababayan natin dyan, mga master.
No, puro nangina ti puro tabali ti pando.
At ingat-ingat lamang po tayo sa ating po mga trabaho, mga master. Yan. Salamat, salamat sa mga bawat suporta ninyo mga master.
Isu ti nagdumaan ti puro sa
Ingat-ingat lamang po sa ating pong mga bawat uh, ano. Alright. Yan, alright mga master. Andito tayo sa may highway. Habang tayo nag-aantay para maka, uh, makatawid ay uh, i-shout out look. I-shout out ko lamang po mga master yung ating po mga subscriber natin ay si uh, Kailugan T V. Yan, shout out sa iyo mga master, master sa inyong pamimingwit yan sa inyong mga lugar. So shout out sa iyo mga, mga master. Yan, kasama mo, kasama yung kasama mo mga uh, master.
Han, han.
Alright. So pasensya na, nabubulol ako sa aking pong uh, pag-shout out sa iyo. So sana mapanood mo po yung uh, video ito. So yan, share ko po sa inyo ang ating pong aking buhay dito sa Pangasinan at uh, buhay doon sa pa Baguio mga master.
Sa bara niyo ano?
Wow.
So alright. Andito ako sa may uh, Pangasinan.
Bara niyo gustuhan, mano nga sa
Nag uh, namasyal kami kasi araw ng Sunday ito mga master. Alright. Mamaya ulit mga master ha. Okay, so shout out ko shout out ko pa si Jerry Losio Motovlog. Yan, shout out sa iyo master. At saka si Ginny Adventures. Yan. Shout out sa iyo, madam. Hindi ko alam kung lalaki ito o babae. So, shout out sa mga uh, new subscriber natin dyan at sa mga hindi ko pa nasambit mga master ay uh, shout out po sa inyong lahat. Ayan. So, mag-comment lang abang po kayo sa ating pong video ito na latest upang uh, sa ganon ma-shout out ko po kayo. Upang uh, sa ganon ay uh, malaman ko rin po kung saan po dumadarating o saan po makakarating ng ating pong video ito mga master. So yan, sa mga makakapindot po na hindi pa po nakapag-subscribe sa aming pong uh, YouTube channel na ito master, ay uh, please uh, pasupport po.
gumatang ko ti Apple.
Yan, KAKOLITOSTRAIL VLOG at uh, uh, mag-comment lamang po kayo kung uh, kayo po ay uh, vlogger upang maka-respect din po ako sa inyo mga master.
Ang dati iPhone.
Okay, alright. So maraming salamat sa inyong mga suporta. Ayan o, oh, pauwi na tayo mga master. So salamat po sa inyong mga suporta sa akin. At uh, uh, comment lamang po kayo at mga sanay ma-like nyo po ang aming pong video. Sa mga makaka-open po, makakapindot sa aming pong uh, channel, YouTube channel sa inyong mga cellphone. So maraming maraming salamat mga master sa inyong mga suporta. Hindi ako nagsasawa mga magpapasalamat sa inyo mga master. So yun, uh, sana'y uh, ma-monetize po tayo sa ating pong uh, YouTube channel na ito mga master. Uh, malapit na pong maging uh, one thousand at uh, pasupport po mga master sa hindi pa po nakapag-subscribe dyan. At uh, Makamit natin po yung ating pong uh, pangarap sa pag-YouTube na ito mga master. At uh, kasama ko po kayo sa aking pong pangarap mga master.
Yes!
Ayan po. So, alright. So yan, malapit na tayo mga master. So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta, sa inyong uh, pagsasubaybay sa amin, pagsasama sa amin mga master. So babayo, babayo. Kita-kita tayo sa susunod na video. Bye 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 bye.